10 simple hacks para magmukha kang mas powerful sa mata ng babae. Pre, napansin mo ba? May mga lalaking kahit hindi gwapo, hindi mayaman, pero parang may dating na parang, ibang klase to ah. Yung tipong pag dumaan, napapatingin yung babae kahit hindi siya nagsasalita. Ano yon? Magic? Hindi, pre. Mindset at kilos yun. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano ka magmumukhang mas powerful sa mata ng babae, hindi para magyabang, kundi para dalhin yung sarili mo sa level na nirerespeto at hinahangaan ka. At in the process, mas lalo kang magiging attractive. Ready ka na? Tara, simulan na natin bago ka pa tuluyang mukhang walang tulog. 1. Ayusin ang posture mo, dala katawan mo parang may tiwala ka sa sarili. Simple lang pero madalas nakakaligtaan, postura. Kung lagi kang nakayuko o parang laging pagod, parang sinasabi mo sa mundo na wala kang tiwala sa sarili. Pero kung nakaayos likod mo, nakataas ulo mo, parang sinasabi mo na, alam ko kung sino ako. Imagine nasa mall ka at may babaeng tumingin sa'yo. Kung medyo kupas ka at nakatungo lang, parang invisible ka. Pero kung diretso likod, relaxed balikat at chill, ibang dating. Kung stoic ka dito, hindi mo kailangan magpa-chest out na parang wrestler. Relax lang, pre. Hindi ito flex contest, posture lang, hindi bodybuilding show. 2. Huwag magmukhang tense. Relax lang, bro. Less fidget, more composed. Pre, ang daming lalaki parang hindi mapakali. Parang may langgam sa brief, kung hindi hawak ang phone, kung saan-saan nakatingin, kung ano-ano hinahawakan. Nakakabawas yun sa presence. Imagine kausap mo ang isang babae sa cafe. Galaw ka ng galaw. Parang nagka-caffeine overdose. Automatic sa isip niya, parang hindi ito comfortable sa sarili niya. Pero kung steady ka, kalmado, at bawat galaw may rason, mas solid ang dating mo. Yung lalaking may disiplina dito, hindi natataranta kahit medyo awkward. Kung wala siyang masabi, tatahimik muna kaysa maglabas ng tunog, parang sirang makina. Masterin mo ang self-control, pre. 3. Magsalita ng malinaw at may tempo. Hindi kailangan boses radyo, pre, pero kung parang nagrarap ka sa sobrang bilis or pabulong na parang may tinatagong sikreto, mahirap magmukhang confident. Kapag malinaw at may pacing, parang ikaw ang may control sa eksena. May kausap kang babae, chill lang delivery mo, hindi parang kumakandidato at nangangampanya. Ibang dating yun. Kung ikaw yung lalaking hindi nagpapaapekto, chill lang magsalita, diretso sa punto. Walang halong, ano kasi, parang kinakalabit ka ng multo. Huwag agad-agad sasabat, isipin mo muna ang sasabihin mo. Less talk, less mistake, bro. 4. Pananamit na maayos kahit simple. Hindi kailangan mamahaling brand, pre. Hindi ito fashion show. Pero kung gusot lagi damit mo at parang pinulot lang sa sahig, mahirap magmukhang powerful. Isipin mo dalawang lalaki, parehong gwapo, pero yung isa parang bagong gising pa rin, kahit 2:00 na ng hapon. Yung isa simple lang suot, plain shirt, maayos pantalon, malinis sapatos. Sino mas mukhang may direksyon sa buhay? Kung ikaw yung tipong hindi nagpapadrama, simple lang porma mo, pero may standard ka. Hindi para magpa-impress, kundi dahil respeto mo sa sarili mo at para hindi ka mapagkamalang delivery boy kung wala ka namang dala. As a rule, always try to dress well. Ibigay mo ang damit mo sa okasyon. Pag duda ka, mas okay kung mag-dress conservatively ka, bro. 5. Eye contact, pero wag creepy. Eye contact, pre. Malakas yan. Pero dapat natural, hindi yung titig na parang gusto mong hipnotisin siya. Pag tinitingnan mo siya sa mata habang nag-uusap, parang sinasabi mong, "Uy, andito ako, present ako, hindi ako nawawala sa sariling mundo." Kung nasa date ka at lahat ng sagot mo nakatingin sa mesa, parang wala kang confidence. Pero kung paminsan nakatingin ka sa mata niya habang nakangiti ng konti, ibang dating yon. Yung kalmadong lalaki dito, hindi yung parang may laser beam ang mata. Chill lang, pre. Nakikinig, nakangiti ng konti, hindi parang kinokopya ang mukha niya para i-print sa tarpaulin. Maganda rin kung imi-mirror mo ang kausap mo. Kung tinitignan ka niya sa mata, tignan mo rin siya. But don't overdo it, bro. Huwag mo siyang titigan ng parang may utang siya sa iyo. 6. Maglakad na parang may pupuntahan. Pre, yung lakad mo, nakakaapekto sa tingin ng tao sa'yo. Kung parang naglalakad ka na nawawala, parang lutang. Pero kung maayos, steady, parang may pupuntahan, mas mukha kang may control sa buhay. May babae sa kabilang kalsada, nakikita kang naglalakad. Yung isa parang naghahanap ng nawawalang piso. Yung isa steady, diretso tingin, hindi nagmamadali, pero hindi rin parang laspag. Guess what? Mas may dating yung may sense of direction. Kung stoic mindset dala mo, laging may dahilan ang kilos mo, hindi yung tipong, "Saan ka pupunta?" Tapos sagot mo, "Ewan, gusto ko lang maglakad eh." Always have a purpose sa mga ginagawa mo. Hindi yung parang palutang-lutang ka lang kung saan ka dadalhin ng agos ng buhay. 7. Hindi madaldal ng walang laman. Huwag mong pilitin maging life of the party kung hindi mo trip. Mas powerful minsan yung tahimik, pero may dating kaysa sobrang daldal na parang may podcast ka araw-araw. Sa tropa nyo, may isa na halos hindi nagsasalita, pero pag nagsalita, lahat tahimik at nakikinig. Yun ang power. Kung marunong ka pumili ng salita, hindi ka nagbubuhos ng nonsense. Konti, pero bigat yung binibitawan mo. Parang budget meal, pero busog pa rin. Remember this rule, pre. Less is more. 8. Grooming at amoy. Pre, totoo to. Kung mabango ka at maayos buhok mo, ibang dating agad. Hindi yan arte.
Yan ay respeto sa sarili at sa ibang tao. Kung may babae sa jeep tapos naamoy ka niya na fresh, kahit simple lang suot mo, may plus points ka agad. Kung amoy pawis at adobo ka sa init ng araw, sorry na lang, pre. Kung may disiplina ka, alam mong maliit na bagay yan, pero malaking epekto. Hindi ito perfume overdose, ha? Baka naman amoy department store ka buong araw. Mag-invest ka rin, bro, sa quality cologne. Sobrang nakakaakit yan sa mga babae. Lakas kaya ng pangamoy nila. 9. May stability. Kahit simple lang. Hindi kailangan milyonaryo ka para mukhang powerful. Basta hindi pabaya sa buhay. Alam mong kaya mong alagaan sarili mo. At may direksyon ka. May kausap kang babae. Tinanong kung ano plano mo sa buhay. At sagot mo, "Bahala na si Batman." Good luck na lang, pre. Pero kung steady ka, kahit simple lang trabaho mo, pero malinaw ang plano mo, ibang dating yon. Kung hindi ka nagpapadala sa pressure, natural, lalabas na may plano ka. Hindi kailangan stock market guru ka agad. Basta hindi ka parang nag-aabang ng milagro araw-araw. Pre, sobrang importante ito. Mas madali kang magkakajowa kung mas marami kang pera kesa sa baon ka sa utang. Walang babae ang naa-attract sa lalaking baon sa utang. Huwag kang makikipag-date ng butas ang bulsa mo. Di mo ba napansin? Daming lalaki na hindi gwapo, pero daming jowa na magaganda. At realidad yan, boss. 10. Composed kahit anong sitwasyon. Pre, minsan may awkward moment o may nagalit sa'yo. Kung hindi ka natataranta at hindi nagpapakita ng panic, mas mukhang powerful ka kaysa nag explain agad ng kung ano-ano. May babae na nagkamali ng akala at biglang tumaas ang boses. Yung isa taranta agad, nagmakaawa parang nahuling may ginawang masama. Yung isa chill lang, nakikinig, tapos nagsalita ng maayos, mas nirerespeto yung composed. Kung stoic ka, alam mo na hindi ka dapat sumabay sa drama ng iba. Humihinga ka muna bago kumilos. Hindi parang contestant sa reality show na laging may sabog na reaction. Pre, hindi magic tricks ang kailangan para magmukhang powerful sa mata ng babae. Kailangan lang ayusin ang sarili mo. Mula sa postura, pananalita, galaw, hanggang sa mindset. Kung nakarelate ka o may natutunan ka ngayon, baka pwede mo kaming suportahan kahit simpleng like lang, bro. Share mo na rin sa mga kakilala mong dapat makarinig nito. At syempre, subscribe ka na. Tapos pindutin mo na rin yung bell para di ka mahuli sa susunod. Salamat talaga, pre. Ingat palagi.